President Marcos, nasa kanya yung baraha eh. Siya yung nasa posisyon eh. He's very powerful. Kahit sinasabi nyo, he's conflict averse and sinasabi ng mga kalaban niya, he's a weak leader. Ito yung naratibo na pinupush ni Duterte. Pero whether they like it or not, siya yung presidente. Di ba?
Yes. Oh. Kaya nga hindi ko maunawaan yung kanyang posisyon dito sa ICC kahapon sa FOCAP. Dahil ano siya, gusto pa niya mag-project ng semblance ng unity, especially with the Vice President. Eh, sobrang antagonistic na eh. Sobrang diametrically opposed na yung kanilang mga posisyon. Hindi na yan maayos eh. Kahit anong magic ang gawin mo, hindi na kaya ng shampoo yan eh. No? At ikalawa, <laughs>
<laughs> Ano siya?
<laughs>
Seryoso na eh.
At ikalawa, <laughs> eh, ikaw din kanina eh, seryoso yung usapan, pinasok mo na naman yung 0.5%. So,
<laughs>
oo.
Ano na shampoo?
<laughs> Tapos ikalawa, pwede na niyang gamitin yan, ay weaponize yan eh. Dahil 60% na sa mga survey, pro-ICC na eh. 'Di ba? Hindi ito katulad ng mga nakaraan ng mga panahon na talagang kontra sa ICC yung mga tao or hindi nila nauunawaan. Ngayon, malapit na maging two-thirds eh, yung naniniwala at sinusuportahan yung ICC. So wala siyang panalo eh kung ganyan yung kanyang posisyon. Hindi ko alam kung nauunawaan niya yan, kung yan ay taktiko lang, taktika lang, no? Pero hindi ko makita yung kwan eh, ang tawag diyan? Method in the madness. <laughs>
Ano, madness lang.
Oo, kay Digong nakikita ko eh, yung estilo niya eh, 'di ba? Mauunawaan mo, ma-de-deconstruct mo eh, yung method in the insanity, in the madness. Dito, wala akong nakikitang ganansya kay President Bongbong Marcos. Lahat negative para sa kanya. No?
Hindi kaya meron siyang parang threshold or parang Rubicon. Baka naman meron siyang personal Rubicon. Kasi kung si Duterte yun, matagal na kinross yun eh. <laughs> Baka naman sa kanya, meron siyang tinitingnan na hindi pa natin nababasa. Baka inintay niya yung midterms? Ganun ba yan?
Baka, pero dapat nga magamit niya yan for the midterms. Dahil kung ganyan ang kanyang asta, no? Eh, baka sa midterms hindi na niya hawak ang Senate. Huwag mong kalimutan ha, merong mga halos kalahati ng winnable na kandidato ay hindi siguradong sa kanya. So kung makalusot yung mga yan, lalo na marami dyan sa kalahati na yan, eh, mga pro-China. Kung hindi na ma-weaponize yung ICC, kung hindi na ma-weaponize yung West Philippine Sea, may danger na itong palapit na midterm, na isang taon na lang, ay mawala sa kanya yung Senado.
So, wala akong nakikitang gain, unless meron tayo talagang hindi nakikita dahil baka sobrang lalim yung kanyang laro, hindi natin makita dahil tayo mabababaw lang.
O baka naman sobrang, sobrang obvious pero nabubulagan lang tayo. Pwedeng ganun din eh, no? Yung ganyang kalapit.
Pwede rin.
Oo.
Tawag in plain sight.
Eto, put it <laughs> hiding in plain sight, no?
Oo.
Eto, would it help kung mag-sample naman si ano, si <laughs> sarcastic po itong sinasabi ko, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, ha?
<laughs>
Kasi ang konteksto po ng pagbanggit ko lagi na mahal na Pangulo dahil siguro a year or two ago, yung mga troll sinasabi sa akin, bastos ka, Esguerra, bakit sinasabi mo lang Duterte o Marcos?
Oo.
Eh di, mahal na Pangulong Rodrigo Duterte.
Hmm.
Yun po yung konteksto nun. Again, quoting Dave Chappelle, context is key.
<chuckles>
Okay, would it help kung mag-sample si, ito na lang, si Presidente Marcos? Kasi ito, example, yung binanggit ni Congressman Pantaleon Alvarez, sabi niya sa AFP, mag-withdraw na kayo ng support.
Hmm.
Dahil pa nag-withdraw kayo ng support, eh, ba na yan, mapipilitan bumaba. Pwede niya sample yan, di ba?
Mm.
Utusan yung DOJ.
Oo, dahil borderline seditious yan, eh, 'di ba? Iba kasi yung ine-urge mo yung mga tao na lumaban, magmartsa sa kalsada, mag-withdraw ng support, iba yun, eh, 'no? Yung mga karaniwang tao. Pero 'pag yung pulis at saka military na ang ina-agitate mo na mag-withdraw ng support, saan ba direksyon nun, 'no? Parang kuwan yan, eh, parang usapin ng secession. Yung secession is seditious dahil pipigilan mo yung duly authorized authority na i-perform yung kanilang function. Gano'n din dito sa withdrawal of support ng pulis tsaka mga military, 'no? Bagamat gray area 'yan, nandun na 'yan sa spectrum ng being seditious, 'no? Kaya pwede, sabi nga ni Secretary Remulla ay, 'yan, seryoso naming pag-aaralan kung siya ay tumawid na sa sedition, 'di ba? Yun ang sabi ni Secretary Remulla.
Oo.
Kaya tama ka, pwede na lang i-sample 'yan. Eh, isama na nila yung mayor na nag-threaten na baka mangyari sa kanila ay the Romanovs at saka Mussolini, 'no?
Yun nga.
Eh, para sa ating mga tagapakinig, yung Romanov po, ito yung hari ng Tsar of Russia na ang tawag sa kanyang dynasty, oo, ang tawag sa kanyang dynasty ay yung Romanov.
Monarchs. The last monarchs of Russia.
Pinabagsak sila ng mga Bolshevik at the turn of the century at minasaker sila, pati yung mga batang anak, 'no? Yung si kuwan naman, si Mussolini naman, yan yung fascist dictator ng Italy noong 1930s hanggang gera, at nung natalo sila, eh, ibinitay yan ng patiwarik kasama yung kanyang girlfriend, 'no? So, hindi na 'to, this is not a so veiled a threat, katulad ng sinasabi nila last year, na baka mangyari sa kay Bongbong Marcos yung nangyari sa tatay niya nung EDSA, 'no, na wala namang violence. Ito hindi na, eh, grabe na, eh. So i-sample natin 'yan.
Pero sa akin, ewan ko, sa akin parang may palusot pa yun eh. May lusot pa yung sinabi ni Mayor Baste Duterte. Mas mukhang malinaw yung kay Pantaleon Alvarez.
Oo nga.
'Di ba? Baka naman nag-history lesson lang si Mayor Baste, 'di ba?
Oo, kaya
Baka kasi baka binabasa tapos quote ko nga agad to kasi kakabasa ko lang habang fresh pa.
Oo, baka lang ano oo. <laughs>
Pwedeng ganun eh.
<laughs> Pwede, pwede. <chuckles> O napanood sa Netflix.
<laughs>
Masyado namang mataas yung hinihingi mo, nagbabasa.
Yung ano, oo, kasi may ano yan, may documentary dati sa Netflix yan eh, The Last
<chuckles> Oo, may mga Oo, marami ring movies tungkol diyan kaya baka yun pa yung nangyari napanood niya.
The Last of the Romanovs yata. <laughs> Salbahe nitong guest natin. Siya nagsabi, hindi ako ah. <laughs> Ako naniniwala basa eh.
<chuckles> Kaya sabi kasi kung ikaw kasi bastos, eh, paano na ako?
Balahura.
<chuckles> Oh, 'di ba? Yun lang naman ang sinasabi ko. <laughs> Kaya 'pag binabanatan ka, hindi makaiwas tatalsik sa'kin, eh.
Okay. <laughs> Okay. Baliktad eh. Ako yung natatalsikan eh.
<chuckles> Minsan. Hindi naman
Pag binabato lang yung isa ng mansanas, walang gumugulang pupunta sa akin eh. Sinasalo lahat at kinakagat.
<laughs> Parang yung mga kasabay ko dati nung college 'pag sumasama kami sa mga demolisyon, sabi ng mga kasama kong Atenista, mga active non-violence, "'Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay."
Okay.
Ta's napatingin ako sa kanila, ano ako bali? Tiga U-belt ako, eh, ba't ako babato ng tinapay?
<laughs>
<laughs> "'Pag binato ka ng mansanas, ano ibabato mo?"
Ano nga ba?
<laughs> Yan, yan.
Chico.
Hindi, pero yun, digression lang yun, digression.
Okay. So yeah, it would help kung mag-sample sila. At least just to show that the Marcos administration means business. Ito nga pala, no, tapatin na natin. Nagmumukha bang weak si President Marcos dito sa response niya dito sa mga banat nila Duterte?
Well, definitely 'no. Sinasabi ko naman mamimili pa rin siya ng mga sasaguting banat, 'di ba? Pero halimbawa yung, binabastos na yung asawa mo, 'no, binabastos na yung pangalan mo bilang mga Marcos 'no, at, parang iniihian na yung kuwan mo, eh, yung seal mo as president, eh, 'no? Hindi lang binabato, iniihian na, eh, mapanghina dating niyan. Eh, ipaglaban mo naman, sabi nga niya dun sa kuwan, dun sa FOCAP kahapon 'no, "Hindi lang naman ako Marcos, eh, ako ay presidente." Maganda yung gano'ng klaseng framework, na Na ang pinaglalaban niya ay hindi lang yung pangalan niya bilang Marcos. Ang pinaglalaban niya ay yung kanyang pagiging presidente. Eh, mag-scale up siya, mag-scale up siya.
Pero
Mm.
yung sagot na yun sa konteksto ng hindi sa, ano yun, isang palusot yun para hindi siya mag-apologize sa kasalanan ng pamilya Marcos sa mamamayang Pilipino.
Oo. Oo. Oo, yung plunder et cetera, yung mga kaso nila, 'no.
Let's not kid ourselves, okay?
Oo, oo. Pero pwede niyang gamitin yung gano'ng klaseng framework dun sa ibang mga banat sa kanya, 'di ba? Dahil nagmumukha siyang weak leader, eh, 'di ba? Nagmumukha siyang weak leader. Hindi ko sinasabing weak leader siya, 'no? Baka meron siyang long game na hindi natin nauunawaan. Ang nauunawaan lang natin itong tactical game, 'no? Meron siyang long game na baka sa dulo siya naman yung mananalo. Pero yung term kasi niya 2 years over na, eh, 4 na taon na lang, eh. Tapos, in next year midterm na, eh. Eh, hindi ko maunawaan yung long game na 'yan. Baka pero puwedeng meron, 'no? Hindi ko sinasabing wala, baka puwedeng meron, hindi lang natin maarok pa.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.